Sa inyo pala to. Triple book, sir. Triple book. Sorry.
Ay! Kasi alas 2 pa kasi sabi na nandyan na, alas 2, hintay lang kayo.
Oo. Kasi ano, tawag nito. Galing ako Pacific, napahinto ko sa lilim na to. Huminto ako sa lilim to. Grabe ang init, sobra. Charcoal. So tatawid na dapat ako eh. Kaso lang sobrang init. Grabe yung init. Pre, napakainit. Ingat, ingat.
Tubig lang katapat yan, pre.
Yon, tubig. Keep hydrated, pre.
Ingat, pre.
Food Panda. Kaharap tayo sa camera. Happy Mother's Day. Yo, what's up mga master? Good morning. Another day of vlogs. Well, hindi muna tayo makakapag-fishing trip ngayon. Dahil yung gagawin kong video ngayon ay Mother's Day Special Delivery Food Panda Biker. Yan o. Congrats nga pala sa nabigyan ko ng referral si Master Gerald Ramos. Master, shout out. Yon, so happy Mother's Day nga pala sa kapatid kong si Letlet. Happy Mother's Day sa tiyahin ko na si Nanay Nilda Aguilar. Happy Mother's Day po. Yan, tapos Happy Mother's Day sa mga nanay out there, sa mga tropa natin na may mga anak na dyan, no? Happy Mother's Day sa inyong lahat. Ayan, so Delivery day muna tayo ngayon. <laughs> Ayan, wala muna tayong fishing. Wala muna tayong adventure. Pero soon gagawin natin yung The Batman Loop. Ayan. Babanata natin yan ng isang takbuhan. So sana kaya ko ng isang araw na takbuhan yon. Di ako sure kung kakayanin. So, may pick up ako kanina sa Red Ribbon. On the way na ako sa aking drop off. Ayan. So, tabay lang. <laughs> Yeah, so dito tayo sa unang drop off natin. Tatawagan ko muna si S. Hello po. Hello po, Panda. Ma'am, andito na kasi ako ma'am sa Nara Street, ma'am. Nasa papunta na ako ng dulo. Chevrolet. Dulong-dulo po ba ako? Dulong-dulo po ba ako? Sa dulong-dulo po ng Nara. Ito po pala, sir. Ayan. Thank you, sir. Thank you po. Okay lang, sir. Picturean ko kay sir. Ayan. Ito lang, sir. Sa mabilis. Hindi ko na kayo sama. 1, 2, 3. Ayan. Thank you. Happy Mother's Day po. Yun. So, meron na naman tayo another pickup. Medyo madilim. Peri peri charcoal. Ayan, oh. Ayan. So, panalo na yung pair na yan para sa mga biker, ha. Pwede na yan. Foodpanda, sir. Pangalan po.
Okay, bye rin.
Ah. Ito ba? Ito, sir. Sa pere, pere, pere. Hawak po maigi.
Okay na to.
May drinks pa po. Ito, ito, ito. Okay. Thank you, sir. Thank you po. So, yun mga master, meron akong delivery, may tip. Ayun oh, may tip. Grabe. Thank you po. So, time check mga master, 11:20 AM. Ayan. Medyo katirika na yung araw. Masakit na sa balat, mainit na. Ayan. So, sa mga hindi nakakalam, no, meron nga palang incentives sa amin this Mother's Day na plus 15 per delivery. Ayan. So, dahil pasok to ng 11 AM. Ayan. Plus 15 to. <laughs> Yung delivery fee na to. So, panalo ngayong ano, panalong gantong Mother's Day, no? Yan, thank you, buddy.
Paalalay na lang sa ilalim.
Okay, sa ilalim daw hawak. Thank you, thank you. Grabe, nang galing ako ng Pacific.
Galing ako Pacific, napahinto ko sa lilim na to. Huminto ako sa lilim to. Grabe ang init, sobra. From Pacific Cayetano, grabe init ng Cayetano. Ayan oh. Naidrop ko na yung kaninang delivery ko. Ayan. May pick up na naman ako sa Peri Peri Charcoal. So tatawid na dapat ako eh. Kaso lang sobrang init. Grabe yung init. Talagang naghanap talaga ako ng masilungan man lang. So, keep safe sa mga tropa, no? Sobrang init ngayon. Grabe. Keep hydrated din, no? Ayan, sa mga tropang panda. Sa mga nagbabike na sobrang init. Sa mga motorista, sa mga tropa natin dyan lahat. Magtubig kayo, napakainit. Sige. Una na ako, pare ko eh. Meron dyan. Second time ko na nakabalik ah. <laughs> Init. Ito yung food panda, sir.
Balik-balik ka na, sir, ah.
Oo nga eh.
Nag-vlog ka, sir?
Sakto lang. <laughs> Eh si ano, Brandon.
Brandon Gino.
Yon. Thank you. Napakainit. Oh, shortcut. Oh. Thank you.
Yung ano ko pa,
Wrong pain customer mo. Yon. Grabe init.
yung untrap ko sa ano, ang nakalagay kanina dito sa screenshot ko sa Pitugo.
Sa.
Pero dito lang ang ano niya, 111.
Ayun to pala, sir. Food panda, sir.
Customer mo?
Yon. Oh, sis. Yung pinantawag ko sa'yo kanina, sir, pwede mo yun, doon mo lang, sir, send.
Sige.
Naglolo ko pa rin ba, sir, yung Gcash?
Hindi po yung bank transfer.
Ay, yung bank transfer, okay. Mga anong oras ba, sir, maya masisend?
Or baka po may mapapalitan kayo.
Wala rin ako <laughs> Nakalimutan ko sabihin kanina eh. Tawag to.
Sige, kuya.
Sige, sige. Thank you, sir, ah. Buti lang andyan ka, Marlu. Marlu! Yan, buti lang andyan ka, pre. Wala akong barya kanina eh. Buti may tropa tayong dumating.
Yun naman.
Parang ikaw pa yung ano.
Tayo naman sa kampi sa daanan eh.
Hindi ka, ano yun, nagpapalit ako sa'yo, parang talo ka pa. Dapat nga, abunuhan mo pa ako ng 100 ulit eh.
Kawawa sa'yo?
Wawa ba yun?
Grand ka na lagad sa'yo.
Oh.
Layo.
93 ang drop niya sa may Langka Road, sa may...
Sana all, ang laki ah.
Tangina, ang layo papunta ko, pre.
Ba't naman?
Pero goods lang.
Siyempre, ano lang, palag lang. Di naman gaano.
Palag lang, oh.
Buti hindi ganun kainit ngayon eh.
Ha?
Buti hindi ganun kainit.
Mother's Day ngayon, pre. Karamihan, puro babae yung order, eh.
Wah! <laughs> Babaero!
Mahirap maintindihan kayo, mahirap ano.
Pre, napakainit. Ingat, ingat.
Tubig lang katapat yan, pre.
Yon, tubig. Keep hydrated, pre.
Ingat, pre.
Mobra sa init ngayon, grabe.
Mainit ngayon kaysa kahapon.
Oo.
Ito pa kahapon eh.
Medyo ano pa kahapon, makulimlim. Tutok na tutok yung araw, walang ano eh, walang ulap. <laughs> Ingat, ingat kaya. So on the way tayo sa destination natin papuntang Goldilocks ng Tuktukan. Tara, tara. Pre, ano masabi mo pre, ano?
Ano naman?
Sa nangyayaring per kay Panda?
Okay lang.
Okay lang. Wala, okay naman, di masama.
Hindi naman.
Okay naman. Promise?
Hmm.
Huwag ka masyadong salita na masama. Kunin mo, nagalit kaya ata pre ah.
<laughs> Galit.
Ikaw dati di ka marunong magalit ah. Saksakin kita ng charger eh. Hindi, matagal ng tropa to eh.
Lobat eh.
Buti nagustuhan ka ng asawa mo, no?
Meron na doon?
Dati, meron dun daw.
Padagdag mo lang.
Yeah. Kuha ko na yung double book mga pre. Yan. Yung isa malaki, yung isa mahaba. Men, ingat. So arrive tayo mga master sa unang drop off natin. Ayan, so dala ko na yung cake na dadrop natin dito. And yung isang cake na to, dadalhin ko pa yan dun sa NP Cruz. Ayan, dalhin mo natin to sa 4th floor daw eh. Pinapakyat. Po, Sir Joshua. Yun. Food Panda. Ito po.
Yung tracker sabi nandun ka sa cemetery.
Ha?
<laughs>
Oh, cemetery yung tracker.
Pero <laughs>
Hindi, baka hindi lang accurate, sir. Ah, thank you, sir.
ah, okay.
Thank you po, madam. Happy Mother's Day. Takbo tayo para doon sa sunod na drop off. Bilisan natin kasi kawawa naman. Cake yung dala natin, mainit yung panahon. Baka matunaw yung cake. Hindi lang, sir, na ID. Yun, thank you. Let's go! So, narating ko na yung location ni ma'am. White Gate daw, White Gate. Iskinita katabi. Iskinitang katabi. Ito yata. Ang init. Yan. Sakto-sakto, pasok tayo sa loob. Ang init kasi. <laughs> Dito tayo magpalamig.
Ayan. Ay, tagilid konti. Ayan. Thank you, sir.
May kasama tong ano, candle.
Na ano po? Parang wala yata, sir.
Naku, naglagay kami.
O baka nandyan sa loob. Tingin niyo, sir. Wala.
Eh, titignan ko na lang doon.
Oh, sige. Pasabi lang, sir. Thank you, sir. Thank you po. Grabe, parang hindi ka nagpapahinga.
Si Karen.
Ah, <laughs> yun, no? Si Master Pelizardo. Yun, no? Parang ano, K-pop, ah. <laughs> Yan. Yeah, delivery na, Paps. So, ayan, time check, mga master. 2:28 ng hapon. Sobrang init. So, maganda naman yung mga booking namin. Medyo mainit lang talaga. Sobrang init. Food Panda po, Jollibee, sir. Yan. Wala yata akong barya sa 1,000. Yan, sa kalagitnaan ng biyahe ko, may lumapit sa aking maliit na maliit na kuting. Ayan, oh. <laughs> Bakit? Takot ka? Ha? Natatakot na siya, ibaba na natin siya. Ayun. Anong wish mo? Ngayon, ha? Ano? Pagkain? Wala tayo nun eh. <laughs> May pagkain ka na sa baba, ah. Cute-cute niya, oh. Oh. So ayun, nakalimutan ko na nag-drop pala ako ngayon sa Palar. Every time magda-drop kami dito sa Palar pala, cross border na pala to ng Pembo. So expected dito talaga hatakin ka na ng McKinley. Ito na, ano to eh, hilera na to ng market, McKinley, mga ganun na. So ayan, hinatak na ako ng McKinley. Akyat baba na to. <laughs> Ayan, so good luck sa atin. Tignan natin kung hanggang anong oras yung kakayanin natin. Mahaba-haba pa oras natin, hanggang 11 PM pa tayo. Ayan, so time check, 2:38 PM. Ayan. Let's go! So yan, update mga master. Grabe. Tatlo booking ko. Pababa ng Palar lahat. Pizza na trio. Tatlong trio tapos tatlong 1.5 na Coke. So hindi ko alam kung paano ko isasalansan. Palagay ko itatayo ko lang, malalaglag pa yung product. Tatayo ko na lang siguro to. Yung mga Coke. Hirap. So yun, napagkasya ko. Coke sa gilid, Coke dito, Coke din dito. And yung pizzang isa dito sa gilid, sa gitna. Yan, may kasya pa dito ng espasyo. Hindi na magkakasya yung isang pizza rito. Probably doon na sa may likuran ng carrier. So yun yung kagandahan na may carrier ka sa likod. Dito na yung isang pizza matitira. So ito na yung pinaka magiging marami kong <laughs> booking. The triple book talaga. <laughs> Grabe, punong-puno yung harapan ko ng Coke tsaka ng pizza. Tapos yung isang pizza nasa likuran niya. Ayan, so sana madala natin ng maayos, no? Medyo ikot pa tayo ng Palar.
Uy! Grabe! Bigat! Aray ko. Dalante ah. Likod lang. Uy! Eh, sige, sige. Wala na yung buwelo ko. <laughs> Kaya, kaso walang buwelo. Wala, ahon. Oh, padaan lang. 753 yung babayaran sa atin ni customer. Kamot ulo ko. <laughs> 1,000 rin yung pera niya. Diyos ko. So, meron akong 250 pero wala, no choice. Sacrifice natin yung 3 pesos sa kanya na. <laughs> Ako naman yung magbibigay ng tip <laughs> sa CS. Ayan. So, nagsuklin lang ako ng 250. Ayan. So, abonado ako ng 3. Oxy lang. Okay na, sir? Thank you, ah. Thank you po. Thank you po, madam. Happy Mother's Day. Thank you po. <laughs> Ayan. Tapos na. Last na delivery na lang. Sa ano pa? Ako, ikot pa.
Nakakailang ka maghapon.
Nakakadaming pagod na, nay.
Ah, mas marami ang pagod.
Oo. <laughs> Pero okay lang.
Di bale, wag lang magkasakit.
Oo. Eh, basta healthy lang tayo. Sige.
Hindi bale, makabike, wala kang gagastusin.
Oo, tsaka malakas tayo. Sige, Nay. Okay lang, Nay. Ang camera tayo sa camera. Happy Mother's Day!
Thank you.
<laughs> Ah, nanay ko, pupuntahan ko pa lang sa ano, sa Puntod.
<laughs> Sa nanay mo. Ah,
Mamaya, oo.
sa mga ate mo, kasi may asawa
Ayun, Happy Mother's Day din po sa kanila. <laughs> Thank you, Nay.
Salamat.
Para sa inyo pala to, sir. Para sa inyo pala to. Triple book, sir.
Alas.
Triple book. Sorry.
Ay! Kasi 2:00 pa kasi sabi niya nandyan na, 2:00 hintay lang kayo.
Oo. Hindi, ano. Tawag nito. Eh, di ba holiday po ngayon?
Wala, wala. Oo, wala naman kami magagawa kasi ano eh.
Ang daming umorder. <laughs>
Happy Fiesta!
Ay, piyesta.
Bayad na yan.
Opo, bayad na yan.
Thank you, thank you ah.
Piyesta pala dito ngayon, sir?
Oo, pista ngayon.
Ah, piyesta. Happy piyesta. Happy Mother's Day sa mga ano.
Ay, sus! May coke pa pala oh.
Yun. Thank you, thank you, sir.
Ay, salamat ah.
Thank you. So, ayan mga master, may booking ulit ako. Papunta ng McKinley ulit. Ang drop ko sa Blue Marlin. At nagtataka yung umorder, yung last na deliveran ko. Bakit daw ang tagal? <laughs> Sabi niya, ba't ang tagal? Nagalit siya. Hindi naman galit. So, parang sabi lang niya, ba't ang tagal daw? Well, in-explain ko naman sa kanya ng maayos. Eh. So, dito no, sa mga gantong kalakaran, pag ang customer nyo natatagalan, umiinit ang ulo, kailangan magaling kayo sa reverse motivation. Panguuto. <laughs> Hindi. Oh, may kasama panguuto, pero kailangan mag-deliver lang kayo ng maayos sa salita.
Para walang magiging problema. Ahon-ahon ng McKinley. Food Panda 3533. Food Panda.
Isa lang po.
Yun lang eh.
925 na sir, 925. Sir, na may nalabas ka na?
Ito pa lang po.
Ayan na yan. Time check. 6:45 PM. Ayan. Pagod na. Double book pa ako. Nag-double book pa ako dito sa McDo. Pagod na sa akit baba <laughs> ng McKinley. Pag-drop ko ng Blue Marlin ng Barangay Rizal. Ayan. Pinasukan ako ng BGC. Pagod. <laughs> Hanggang 11 pa tayo. Yan, update mga master sa ating Mother's Day Special Delivery Edition. Ayan. At hindi ko alam kung pangilang booking na, pero 8 PM na eksakto ng gabi. Ayan, nasa overpass nga pala ako ng Estrella. Overpass ng Estrella. Ayan. So pagod na, sobrang pagod na. Kasi nag-umpisa ako, di ba kanina, 10 na. Umaga, 10 ba? Or alam ko 10, yun. Nag-early in pa ako, so mga nasa 9 AM, mga ganon. Naka-start na ako nun. So sobrang pagod na rin. Well, tuloy-tuloy yung pasok ng booking and hanggang 11 PM pa ako. So may bubunuin pa akong 3 hours sa trabaho ko. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung paligid. Ayan, so eto, yung bound na to mga master ay papunta ng Cubao. And yun nandun sa kabilang side ay papunta ng Pasay, Pamoa. Ayan. So keep safe sa mga tropa natin ulit, no? Medyo gabi na, pagod na, antok na rin. Tubig lang ang katapat nito, no? Ayan, so ingat din sa mga gantong daanan mga master, ha. Ingat sa mga gantong daanan. Kasi laganap dito yung mga masamang loob din, no? So palagi kong alerto sa paligid. Titignan nyo palagi yung paligid. Ayan. Bawat sulok na dinadaanan ng tao, tignan ng maigi kung meron kayo nahinala. At kung hindi malakas yung loob nyo, huwag na kayong tumuloy. Okay? Ayan. So, tignan natin, sana makaya ko pa, no, na maabutan hanggang 11. Pagod na rin talaga. And meron pa ako na double book papunta ng Goldilocks Guadalupe. Ayan, so kita-kits tayo doon.
Grabe. Inabot ka na rin ng gabi, pre ah. Kita pa tayo ka na sa ano ah, Rizal ah. Galit na galit ka CS mo ah. Di mo alam, nasagot na pala yung tawag ah.
Gago pre, nakancel lang kasi ako.
Kanina.
Yung ano?
Nakanselan ka.
Oo.
Nang.
Nagre-ring.
Oh. Ba fake book?
Hindi naman sinasagot.
Baka fake book.
Tama naman yung ano, yung number niya sa ano, pati sa GCash, iisa lang.
Oh.
Tapos nung pinapakancel ko na, tsaka nag ano na, tawag dito, hindi na matawagan.
Oh, pinapa-cancel mo na. Nag-response. Ay, nako.
1-2 pre, Domino's.
1-2 ng Domino's. Loko-lokong ko CS doon. Di baka ano
Mother's Day pa naman po.
yan, nainip kasi ang dami kasi naming order. Halos nagtatagal yung mga order namin ng oras, no pre?
Pandago kasi pre.
Panda Go din.
Oo.
Oh, yun, isa pa.
Tsaka ang daming order.
Dami ring order, di ba?
Talagang ano.
Nakakancel lang kami, kawawa din kami.
Pero okay lang.
Okay lang. Kaya lang.
Peace lang. At least, hindi tayo yung nanloloko.
Ayun, no. Ah, tama, hindi tayo nanloloko.
No, pre.
Bakbak ng bakbak, men. Doon sa Goldilocks, double book.
Goldilocks.
So, ayan mga master, good evening. Ayan. So, time check. 23:32. So, 11:32 PM. Ayan, uwi na tayo mga master. So, <clears throat> ayan. Tapos na yung duty ko. Uwi na talaga, no? Ayan, so nakakapagod yung buong biyahe ko this time. Sobrang nakakapagod. Grabe. So kanina napaka bumper to bumper nung ano dito, sasakyan sa JP Rizal. Medyo wala na ngayon. Kaya ayun, maluwag na yung pauwi. <laughs> Ayan, so wala na rin naman ako masyado sabihin, no? Ayan. Thank you sa mga manonood at saka sa mga nanonood din, no? So wala pa tayong fishing trip mga master, no? Antabay lang muna kung meron tayong fishing trip. Ayan. So thank you. Thank you, thank you.